Good morning, mga kadunghol. It's morning, raining, raining day. So ito, maulan. Basa ang palibot. Ito sila, nasa loob lang. So hindi rito napurga tong mga maliliit. Purgahin ko to ngayon. So tara, let's go. Disclaimer lang po, mga kadonghol, ako po ay hindi expert. Ito lang po ay based on my experience sa pag-alaga ng kambing. Sa mga bisiro ko, mga kadonghol, is monthly po ako nagpupurga kasi sila po ay mahina sa coccidiosis. Ito po ay karaniwang nakukuha sa mga basang damo, kaya pagkatag-ulan, kahit na hindi pa schedule ko sana ng purga, ay pinupurga ko na mga bisiro ko. At doon naman sa mga inahin ko, nagpupurga ako 1 month before sila manganak. Tapos pagkapanganak din, pupurgahin ko sila. Hindi naman ako doon naniniwala sa mga sabi-sabi na nakakawala daw ng gatas pagka pinurga mo yung bagong anak na kambing, kasi sa akin hindi ko pa naranasan yung mga ganong sitwasyon. Sa barako ko naman is kumuha lang ako ng idea doon sa kilala ko. Every 5 months siya nagpupurga. So ganon din yung ginagawa ko. Maganda naman yung resulta. So dito, mga kadungol, patapos na rin ako. So sa sunod na lang po yung about naman pag-inject ng vitamin. So yun lang, mga kadunghol. Bye bye. Happy goat farming.